Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inamin ng economic team ng Administrasyong Marcos na maging sila ay nagulat sa inilabas na price ceiling sa bigas. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na hindi sila kinonsulta kaugnay ng Executive Order number thirty-nine na inilabas ng Malacanang kasunod ng mataas na presyo ng bigas. Ayon kay Diokno, dumadalo sila sa isang pagpupulong sa Japan kasama si National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan nang magkaroon ng kautusan na nagtatakda sa presyo ng bigas. Umani ng batikos ang price cap dahil labag ito sa supply and demand law. Ang nasabing kautusan ang itinuturong dahilan ng pagbibitiw ni Finance Undersecretary Cielo Magno matapos ang kanyang post sa social media account ng issue tungkol sa supply and demand. Umaalma ang militanteng grupo sa kautusan ng Department of Education o DepEd na nag-aalis sa salitang diktadurang Marcos sa textbooks na ginagamit sa grade six. Sinabi ni House Deputy Minority Leader and A C T Teachers Party List Representative France Castro na isa itong malaking insulto sa mga biktima ng martial law at pagsabotahe sa kasaysayan. Sa kautusan ng Bureau of Curriculum Development ng DepEd na may petsang September six, mula sa katagang diktadurang Marcos sa Araling Panlipunan o Social Studies Curriculum, ginawa na lamang itong diktadura at inalis ang pangalang Marcos. Tinukoy pa ni Castro na paglabag ito sa Republic Act one zero three six eight o Marcos Human Rights Victims Reparation and Recognition Act of twenty thirteen. Sumuko ang limang miyembro ng Abu Sayyaf Group sa Isabela City, Basilan. Ayon sa one oh first Infantry Brigade ng Philippine Army, ang pagsuko ng lima ay sa tulong na rin ng Joint Peace and Security Team at lokal na pamahalaan ng Albarka at Sumisip sa naturang lalawigan. Kabilang sa mga sumuko ay isang Alyas Hussin na tagasunod ni A S G leader Furujima Indama kasama ang isang Alyas Rajim at Alyas Man. Sumuko rin sina Alyas Idol at Piping na miyembro ng Bayali Splinters ng A S G at may warrants of arrest sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Malinis na sa anumang impluwensya ng teroristang Abu Sayyaf Group ang lalawigan ng Sulu. Ang deklarasyon ay ginawa sa third quarter twenty twenty-three Provincial Peace and Order Council na idinaos sa Patikul, Sulu kamakailan. Kasama ang mga alkalde sa labing siyam na munisipalidad ng Sulu, idineklara ng Sulu Provincial Task Force in Ending Local Armed Conflict o P T F L A C ang lalawigan bilang A S G-free.
Bago ang deklarasyon, sinabi ni Joint Task Force Sulu Commander Major General Ignatius Patrimonio na matagumpay na nalinis ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang nasa fifty-two A S G affected barangays kasunod ng pagsuko ng higit sa siyam na raang miyembro ng bandidong grupo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.